Nakakagawa ng pangalan. Ay, ay, dito pala. Ito doon.
Ano ba, brother, ang iyong nilulutong iyan?
Buto.
Aba, di yan malalabog. <laughs>
Butong may laman naman.
Ano nga niluluto mo na iyan?
Bakang buto, butuhan. Lalahukan natin ng mga 5 papayat ng matagal ulam.
Ay, Maria Joseph.
<laughs> Sabaw laang. Nating yung ulam. 44 days. <laughs>
Ay, mga ka-brother, ka-sister. Ay, si brother ay naglalabog daw siya ng buto. Ano kaya marami naman panggatong. Siguro may pag naubos ari mga baong ari ay labog. Ang buto ni brother na niluluto. Di na tipid sa gatong. Yang mahal ng gatong ba? Tutok mo muna yan.
Ayan po si Mrs. Mangunguha naman talbos.
Ay, magandang umaga po mga sister.
Pantanghalian.
Nay, mananalbos. Ay, rin. Maganda rin pagpadaloy ng dugo.
<laughs>
Ito siya.
Kanakukuha lang po yan sa mga harapan. Na po at pampataas ng
Naipot naakyat na oh. Naakyat na sa bubong.
akit na po sa bubong. Hindi naman nalaman, talbos na laang. Yan po ang kamuting hindi nalaman. <laughs>
Ay, makakalaman at nakaakyat sa bubong. Ayan, ang kaganda niya.
Maganda po ay yung tanim ng dati ng masining matanda at miski raw po sa batang ay nalaman. <laughs> Naipot wala ay parang
Ayan, ang kaganda niya nakamoy sa bubong. Itayin mo daw muna ito.
bawal po ang karne.
Pindutin mo yung pula, putla. Dadalhin ko din. Yung talbusan, oh, umakyat na sa bubong, oh.
Mahina ang talbos ng balinghoy. Mga hanot. <clears throat> Pati nakapagtanim ng iba, ay may laing pa oh. Ay, nabuhay na pala uli itay din yung kumamba. Ba, may nabuhay na isang kumamba. May laing na magaganda pala din yung laing. Ano, kuro, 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 kayo kasunod-sunod. Hala. Bah, may pusa. Ako sasabi na yung talbos ko.
Huwag mo itay kalakihan ng apoy at yan na may nakulo na. Tuloy na ang kulo na yan. Ha?
Wala yung kawali, gapang.
Kahoy, dapat.
Ay, wala ang kahoy. Ay, kinukuha ko kaya lang nakita ko nga yung malaking kahoy.
Ay.
Ay, dala nga pala yung pag-aalas.
Eh, may madali daw lang. Ah.
Yung mababagat na may ilalagyan pa ng ilalagyan ng
Yan po'y aking gigisa lamang.
Nagniyog doon na nanay kay dalawa.
Ay, magandang umaga.
Hello! Abay! <laughs>
Tayo po ang aking
Nagbablog din yan ngayon. Walang
Ay!
kumaring Secretary ng aming
magawaan.
Aha!
barangay, anong sipag.
Yung maganda namin Secretary.
Ikaw naman pala nagbablog ah.
Oh, ay teka kumare.
Anong number?